Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, daan-daang pamilya inilikas bunsod ng volcanic unrest ng Mount Kanlaon. 136 million pesos na halaga ng smuggled agri-products at sigarilyo nasabat sa Subic Port. Tropical Storm Bebinca inaasahang papasok sa PAR sa Biyernes.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Daan-daang pamilya ang pansamantalang lumikas mula sa kani-kanilang mga tahanan sa Canlaon City, Negros Oriental dahil sa volcanic unrest ng Mount Kanlaon. Base sa huling ulat, mula sa mga barangay ng Masulog, Malaiba at Pula ang mga residente na pinalikas muna sa mga eskwelahan. Sa September 11 report, iniulat ng PHIVOLCS na nakapagtala ito ng 337 volcanic earthquakes mula sa Mount Kanlaon sa loob ng 24 oras. Naitala rin ng 1,000 meter high plume na hinangin patungo sa southeast at nagbuga ng 9,985 tons ng sulfur dioxide noong September 10. Naobserbahan din ng ahensya ang ground deformation mula sa bulkan. Una nang sinabi ng PHIVOLCS na posible nitong iangat sa Alert Level 3 ang bulkan dahil sa patuloy nitong volcanic activity. Nasabat ng pinagsanib na puwersa ng Department of Agriculture o DA at ng Bureau of Customs o BOC ang container vans na may kargang smuggled agricultural products at sigarilyo na nagkakahalaga ng 136 million pesos sa Subic Bay Freeport Zone ngayong araw. Sa pangunguna ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., nakumpiska ang 40-foot container trucks na may kargang 21 million pesos worth ng agri-products mula China. Idineklara ang shipment bilang 13,250 cartons ng frozen fish egg balls at dumating noong August 50. Ininspeksyon naman ng BOC ang dalawa pang container trucks na dumating noong August 13 mula Taiwan. Laman umano ng truck ay tissue, ngunit nang buksan ng otoridad ay tumambad ang 1,986 master cases ng forfeited cigarettes na nagkakahalaga ng 115 million pesos. Nagsimula nang maramdaman ang epekto ng Tropical Storm Bebinca sa silangang bahagi ng bansa ngayong araw, bago pa ang inaasahang pagpasok nito sa Philippine Area of Responsibility o PAR sa Biyernes. Base sa 11 a.m. bulletin ng PAGASA, natagpuan ang mata ng Tropical Storm Bebinca 1,825 kilometers east-northeast ng Eastern Visayas na may lakas ng hangin na 85 kilometers per hour at may pagbugsong aabot sa 105 kilometers per hour. Patungo ang bagyo sa westward at may bilis na 25 kilometers per hour. Asahan ang maulap na kalangitan at thunderstorm sa Eastern Visayas, Caraga, Sorsogon at Masbate, habang posibleng maging maulap din ang panahon sa Cagayan Valley, Aurora, Quezon at sa nalalabing bahagi ng Bicol Region ngayong araw dahil sa bagyo.
Posible pang lumakas at maging severe tropical storm ang Bebinca sa loob ng 24 oras at maaaring maging isang ganap na typhoon Huwebes ng gabi. Wala man itong magiging direktang epekto sa anumang lugar sa bansa ayon sa PAGASA, ngunit may tsansang magdala ng minsanang pag-ulan sa Visayas at Palawan. Gayon din sa Bicol, Mimaropa at Mindanao simula bukas. Sa oras na pumasok sa PAR ay pangangalanan ng bagyo na Ferdie. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.